Di ba dito sa gitna? Parang ikaw yung
Ano ba dinadrive mo? Eh,
huwag ka magkaroon nagdadrive ako.
Hello, hello. Kita po na
Jose.
Wala gawa. Ang ina yung dalawa ha. Ayoko na magpapagawa ko. Mag-uuntog ko yung dalawa.
Zoom!
Ang lakas kasi putang ina to. Gusto mo maramdaman yung ginagawa mo sa akin.
Okay, Subo, ero. Natuwa siya eh. Sabi ko wala. Tangina mo nga. Ah.
Oo.
Gusto ka doon?
Ang gulo pa na yung tulak sa...
Gago ka. Eh, post mo yan. Post mo yan ah. Binibidyo ko kayo dito.
Kaya putang ina ko nag-video ang gago ka.
Subo!
Ang inang gulo. Ang gulo ang puta.
Hello! Hello!
Ah, sakit ah.
Ano ko na, Ward? Ang oras
Ang ano, mamaya na kayo video.
Wag ko. Oh, sige na, hindi na nga.
Video mo sarili mo, gago ka.
<laughs>